Sa hilagang bahagi ng Scotland, nakatayo ang Glamis Castle, isang kastilyong nabalot ng kamatayan, kababalaghan at misteryo sa loob ng daan-daang taon. Sa labas, tila perpektong larawan ng kagandahan at yaman. Ngunit sa loob, may mga kaluluwa raw na di matahimik, lalo na ang pinakatanyag, ang Grey Lady. Sinasabing si Lady Janet Douglas ang Grey Lady, isang babaeng minahal ng marami pero pinaghinalaan at pinarusahan ng kamatayan. Sa panahon ng digmaan, pinagbintangan siya bilang mangkukulam. Dinakip siya, ikinadena sa malamig na dungeon ng kastilyo at inupakan ng matinding parusa. Ilang taon siyang nagdusa sa dilim at lamig bago walang awang sinunod sa harapan ng kastilyo bilang babala sa bayan. Mula noon, gabi-gabing nagmumulto ang kanyang kaluluwa. Sa bawat nilalang na maglakas loob, maglamyerda sa silid na tinatawag na chapel, maririnig ang malalim na pag-iyak sa gabi. May pagkakataon na may biglang lilitaw na aninong putla sa gilid ng hagdan, nakadamit ng gray na tela, nakalugay ang buhok at nanlilisik ang mata. Si Lady Janet, naglalakbay parang naghahanap ng katarungan. Isang taon, isang grupo ng turista ang nagdesisyong mag-overnight tour sa loob ng kastilyo. Sina Marie, James at Luke ay matagal nang mahilig sa paranormal. Gusto nilang maranasan ang tunay na kababalaghan. Sa gitna ng gabi, nagpunta sila sa chapel. Mahigpit na ipinagbabawal tuwing disoras ng gabi dahil sinasabing doon nagpapakita ang Grey Lady. Tahimik sa silid, napalibutan ng lumang kahoy, mga antigong imahe ng santo at samyo ng amag at alikabok. Nang sumindi sila ng maliit na lampara, naaninag nila ang mala-abo at maninilaw-nilaw na usok na hindi alam kung saan nagmumula. Biglang bumagsak ang temperatura, sobrang lamig, parang nilalamon ng mga kalansay ang hangin. Doon, may maririnig silang kumaluskos sa sahig. Napalingon sila sa altar. Unang napansin ni Marie ang animoy paligid na lumalagkit, parang may dumadaan na hindi nakikita. May biglang dumaplis na mabigat na hangin sa balikat ni Luke at nang mag-focus siya sa gilid ng kahoy na bangko, may nakita siyang anino ng babaeng nakadamit ng kulay abo. Hugis balingkitan, nakatingin, pero walang mukha.
Nagsimulang magdasal si James para mawala ang takot, pero lalo lang nagdilim ang paligid. Ang liwanag ng lampara, lumiliit at parang kinakain ng dilim. Dahan-dahan, lumapit ang Grey Lady mula sa likod ng altar, nakalutang, nakalugay ang buhok, maitim ang paligid ng mata at lumuluhang dugo. "Huwag kayong magtitiwala. Lahat ng sinungaling ay nagbabayad dito," bulong ng malamig na tinig. Napatras ang magkaibigan pero napansin nilang hindi nila mabuksan ang pinto. Nakapako sila sa loob, nabalot ng mahahabang anino at malamig na paghaplos sa kanilang balikat. Ang boses ng Grey Lady paulit-ulit, "Ipakita mo ang tunay mong mukha. Sa kastilyong ito, ang lahat ay walang lihim." Nabaliw na sa takot si Luke, sinuntok ang bintana, subalit mas tindi ang lakas ng hangin at parang may humawak sa kanyang mga kamay mula sa dilim. May kalmot siyang natamo sa braso, parang sagad sa buto. Sa huling saglit, nagdasal silang sabay-sabay. Unti-unting naglaho ang aninong kulay abo, pero iniwan sa sahig ang tanda ng malamig na hangin at ilang patak ng dugo na hindi maipaliwanag kung paano napunta doon. Kinabukasan, binuksan ng caretaker ang chapel. Natagpuan ng tatlo na balisa, nagmamakaawa at may marka ng kalmot ang kanilang mga braso. Lahat ng larawan ng Grey Lady sa kastilyo, nakita nilang nabasag o nagdikit-dikit na parang may dugo sa gilid. Hanggang ngayon, sinasabing kapag tumigil ka sa Glamis Castle tuwing alas 12, may makikita kang anino sa hagdan, maputla ang mata, kulay abo ang damit, at tititig siya sa'yo sa salamin. Sabi ng mga lokal, huwag kang magsisinungaling habang nasa kastilyo, baka ikaw ang susunod niyang parusahan.